Kaya?
Ito na yung mga bangka na manguha ng pusit, oh. Mamaya maya sabay-sabay na yan sila alis. Yan. Ang dami nila, oh. Hanggang doon yan, dulo. Mga alas diyes darating sila.
Tapos na.
Depende sa paghuli ng pusit kung gaano karami.
Pero meron pa din. Ito, mas maangas.
Tambay muna, tambay.
Panoodin nyo ito. Panoodin nyo.
Hmm. Waiting pa sila, oh. Ayan, pag may umandar na dyan, ay nagalisan na. Sabay-sabay na yan sila. Ah, kanya-kanya ng ano na yan. Destinasyon sa laot kung paano manguha ng ano, pusit. Hmm. Yeah. Kaya dito ang hanap buhay dito sa probinsya, isda at pusit.
Parang si Daddy yan.
Okay, let's go.
Saan sila, Daddy? Sabi tong Ethan.
Oh?
Daddy ko yun.
Ano sila? Ano pa?
Sa dulo sila eh, sa may batukan.
Ano kos? Hmm. Doon na yan sa
Yung sa unahan ito, itong anim.
mm.
Dito, panoodin nyo ito. White to.
Mm. Sila guys.
Dito, panoodin nyo naman yung ano, black.
Oh, pinanood ko nga, ang galing eh.
Dito, panoodin nyo yung dalawa.
Mm.
Uh-huh.
Oh, di ba? Lakas? Kayo dito dalawa, hindi ko yung malakas.
Galing nga eh.
Hmm.